Talaga ho? Nagalit si Hiroshi kay Kuya?
Hindi niyo masisisi. Kamag-anak niyo si Lauro.
Unawain na lang natin si Hiroshi. Nabigla rin siya sa nangyari sa kanyang ina.
Ngunit wala namang kasalanan si Kuya, hindi ba? Kumusta kaya si Kuya ngayon? Sigurado akong binabagabag din siya ng kanyang kalooban.
Ganun na nga. Kaya kawawa rin si Eduardo.
Tama naman si Ginoong Julio eh. Kalimutan mo na yun si Hiroshi, huwag masyadong isipin yun ang mahalaga. Napakulong mo na si Tio Lauro mo at di mo kinonsinti yung likong gawa.
Pero sana yan din ang iniisip ni Hiroshi.
Eduardo? Tao po! Si Miding ho ito! Eduardo?
Kayo ho pala.
Senyorita, sa baba na lang ho ako maghihintay. Bilisan lamang ho ninyo at baka hanapin kayo ng ama at ina ninyo.
Opo, salamat.
Pasok muna kayo.
Huwag na, hindi naman ako magtatagal. Ibig ko lang tingnan kung kumusta ka.
Bakit?
Nailahad na sa amin ng papa kung ano naganap sa pagtatagpo ninyo ni Hiroshi.
Susumbatan mo rin ba ako dahil galit na sa akin ang iyong nobyo?
Eduardo, maaari bang huwag mo muna akong pangunahan? Ibig ko lamang payapain ang iyong loob, lalo na't nag-aalala rin sa'yo si Adelina. Ayaw namin sisihin mo ang iyong sarili sapagkat wala kang kasalanan sa iyong ginawa. Yun lamang naman ang ibig ko sabihin kaya ako naparito.
Patawad kung mali ang aking akala. Maaari bang ikaw na lamang ang magpaliwanag kay Hiroshi kapag nagkita kayong dalawa?
Sige na, umuwi na kayo at baka may makakita pa sa inyo rito kung ano pang isipin. Hindi magandang malagay sa alanganin ng isang babaeng ikakasal na.
Hindi pa pala naibabalita sa'yo ni Adelina na wala ng kasalang magaganap.
Ha? <clears throat> Bakit?
Pinapauwi mo na ako, hindi ba? Kaya't hindi ko na rin nais magpaliwanag pa.
Teresita, sandali lamang! Anong... Tingnan mo nga naman. Sa kabila ng mga masasamang kaganapan ay may maganda rin palang pangyayari. Maraming salamat sa maagang aginaldo, Panginoon.
なんだその面は。
Yamada, tama ka. Walang ibang magkakampihan, kundi tayo lamang magkakalahi. Kaya kailangan ko ng tulong mo.
助け？どんな？
Earlier today, December eighth at twelve noon U S Eastern Standard Time, President Franklin D. Roosevelt delivered a crucial speech to the American people. Here in Manila, it is now December ninth, and the time is two A M We will now broadcast the President's speech, allowing you to hear his words firsthand.
Yesterday, December seventh, nineteen forty-one, a date which will live in infamy. The United States of America was suddenly and deliberately attacked by naval and air forces of the Empire of Japan. The attack yesterday on the Hawaiian Islands has caused severe damage to American naval and military forces. I regret to tell you that very many American lives have been lost. In addition, American ships have been reported torpedoed on the high seas between San Francisco and Honolulu.
Yesterday, the Japanese government also launched an attack against Malaya. Last night, Japanese forces attacked Hong Kong. Last night, Japanese forces attacked Guam. Last night, Japanese forces attacked the Philippine Islands. Last night, the Japanese attacked Wake Island. And this morning, the Japanese attacked Midway Island.
あの、すみませんが、
Japan has therefore undertaken a surprise
Ano yun?
腹が痛いので、便所に 行ってもいいです
offensive extending throughout the Pacific area.
Ano?
か？
The facts of yesterday and today speak for
あ、腹、腹が痛 くて、うんこがそろそろ。
Ang bihira.
themselves.
Ba't ngayon pa?
The people of the United States have already formed their
申し訳ありません。
Halika!
opinions and well understand the implications to the very life and safety of our nation. As Commander-in-Chief of the Army and Navy, I have directed that all measures be taken for our defense. But always will our whole nation remember the character of the onslaught against us. No matter how long it may take us
Bilisan mo lang.
ありがとうございます。
やれやれ。協力してくれてありがとう。
黙って計画に集中しろ。